Uy, magandang araw kaibigan! Ako si Nads. Halika't samahan mo akong pagnilayan ng salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Ang mabuting balita ngayong araw ay galing sa aklat ni San Lucas, chapter 2, verse 22 hanggang 32. At ito ay tungkol sa pagdadala ni Maria at Jose kay Jesus sa templo. Nang sumapit ang araw ng kanilang pagtupad sa seremonya ng paglilinis ayon sa kautusan ni Moises, pumunta sila sa Jerusalem. Dinala nila ang sanggol upang iharap sa Panginoon, sapagkat ganito ang nasusulat sa kautusan ng Panginoon: Bawat panganay na lalaki ay itatalaga sa Panginoon. Nag-alay din sila ng handog ayon sa nakasaad sa kautusan ng Panginoon, magkapares na ibong bato-bato o kaya'y dalawang inakay na kalapati. May isang tao noon sa Jerusalem na ang pangalay Simeon, isang lalaking matuwid, may takot sa Diyos at naghihintay sa katubusan ng Israel. Nasa kanya ang Espiritu Santo. Ipinahayag ng Espiritu Santo sa kanya na hindi siya mamamatay hangga't hindi niya nakikita ang Kristo na ipinangako ng Panginoon. Sa patnubay ng Espiritu, si Simeon ay pumasok sa templo. At nang dalhin doon ni Jose at Maria ang sanggol na si Jesus upang tuparin ang ayon sa itinakda ng kautusan, kinarga ni Simeon ang sanggol. Pagkatapos, nagpuri siya sa Diyos. Ngayon, Panginoon, maaari na pong yumaong mapayapa ang inyong abang alipin ayon sa inyong pangako. Yamang nakita na po ng aking mga mata ang inyong pagliligtas, na inyong inihanda sa harapan ng lahat ng bansa. Ito po ay liwanag na tatanglaw sa mga hintil at magbibigay dangal sa inyong bansang Israel. Kaibigan, pagtuunan natin si Simeon sa ating pagninilay. Napakapalad kasi niya sapagkat nakamit niya ang katuparan ng pangako sa kanya ng Panginoon na hindi daw siya mamamatay hangga't di niya nakikita ang Kristo. Hindi naman siya talaga namatay agad, literally, nung pagkakita niya kay Jesus, no? Pero na-imagine niyo ba yung pakiramdam niya? Kung ikaw si Simeon, pinangakuan ka ng Panginoon at pagkatapos ay tinupad niya ito, ano ang mararamdaman mo?
May iba kasi sa atin na kapag pangako ang pinag-uusapan, napapabuntong hininga na lang. Kasi naranasan natin yung mga pangakong napako. Ako, nakaka-relate ako dyan. Minsan, ako pa nga yung nangako na napako. Pero ito ang pag-asa mula sa ating pagbasa. Ang mensahe ay ito: ang Diyos ay tumutupad sa kanyang pangako. At kung sa Kanya tayo sasalig at kakapit, katulad ni Simeon ay makikita din natin ang katuparan ng kanyang bawat magandang pangako para sa atin. Napakarami pong pangako ng Diyos na mababasa natin sa Biblia. Pangako na lagi niya tayong sasamahan, gagabayan, pangako ng langit, at pangako ng buhay na walang hanggan. At lahat ng iyan, natupad na ng Diyos kay Kristo. At maaari din niyang matupad sa bawat isa sa atin na nananampalataya. Ang dalangin ko, kaibigan, habang tayo ay naghihintay sa katuparan ng pangako ng Diyos, manatili tayo sanang tapat na sumusunod at nag-aabang, kagaya ni Simeon. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless na maikling reflection na ito, paki-like at paki-share. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Ako po si Nads na nagsasabi sa inyo na sa pagninilay, sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!